Yung kuryente po, matagal ko nang gustong ibaba. Ang problema ko lang po, napakarami kong kalaban doon. Kapag ka yung tama ang aking gustong gawin, napakaraming lumalaban sa akin. Alam po ba ninyo kung ano yung pangunahing layunin ng batas na ginawa 24 na taon na ang nakararaan? Tandaan po ninyo. 24 years ago, in 2001, gumawa po ng batas tungkol sa kuryente. Ano po yung layunin, ang pinakaunang layunin ng batas na yon? Kailangan maidulot ang serbisyo ng kuryente sa bawat pamilyang Pilipino sa murang halaga. Yun po yung nakasulat. Letra por letra nakasulat po, sa murang halaga. Kaya tinatanong ko po sa inyo kanina, mura po ba ang kuryente dito sa Malabon? O ayaw nyo na sumagot. Bakit po baligtad ang nangyari? Yung layunin ng batas pagkatapos ng 24 na taon, kabaligtaran ang nangyari. Sa ngayon po, ang singil ng kuryente sa ating bansa ang pinakamataas sa buong Asya. Bakit po? Aba, yung mga binoto niyong senador, hindi naman binabantayan yung pagpapatupad ng batas. O eh, sino bang binoto ninyo? Pabalik-balik na po sila doon. Yung iba, 4 na beses na silang nakabalik. Ibig sabihin, pag 4 na beses na nakabalik, nakapagsilbi na siya ng 24 na taon sa Senado. O bakit ganito pa po ang presyo ng kuryente? Yung iba 3 beses, iba 2 beses ngayon, lalapit na naman sila sa inyo. Yung team na yon, hindi sila makakakalap ng ganito karaming tao kung wala silang daladalang ayuda. Kayo po ba ay binigyan ng ayuda kaya nandito kayo? Baka naman nabigyan kayo, ayaw nyo lang aminin. Yun po yung masarap ngayon eh. Walang ayuda pero yung tao, voluntaryong pumunta rito para magkita-kita tayo, makapag-usap tayo tungkol sa nangyayari sa ating bansa. Akala nyo ba legal ang ginawa nila kay Tatay Digong? Hindi po. Hindi po totoo yun. Yung sinasabi nila na legal, hindi po totoo yun. Meron po tayong umiiral na hustisya sa ating bansa. Kung sakasakali si Tatay Digong, sakali lang, kagaya ng kanilang ipinaparatang ay nagkasala, litisin ninyo siya, ipagsakdal ninyo siya, ihablan nyo, asuntuhin dito sa ating bansa, sapagkat siya ay isang Pilipino. Wala pong kasalanan ang dating Pangulo.
Yung ginawa niyang war on drugs ay isang programa na inisip niya sapagkat alam niya na kapag hindi niya ginawa ang pagbaka at paglaban sa droga, walang mangyayari sa kinabukasan ng kanyang bansa. Sapagkat ang droga ay napakaraming epekto na ginagawa. Masisira ang isang tao. Mawawasak ang pamilya. Mawawasak ang lipunan. Alam ni Tatay Digong yun. Alam niya bilang Pangulo ng bansa, katungkulan niya na sinupin, proteksyonan, depensahan ang interes ng bawat mamamayan. Yun ang kanyang obligasyon. At walang isa man na tumutol nung gawin niya yung programa na yun sapagkat siya'y Pangulo ng Republika. Walang isa mang ahensya ang tumutol. Ang totoo po niyan, binigyan pa lahat ng pagsang-ayon at budget para maisakatuparan ang programang yon. Kayo po ang nakakaalam. Nung ginawa niya yung programa na yon, nakikita niyo malaya, tahimik ang mga eskinita, yung mga kalsada, nawala yung takot sa inyong dibdib na baka sakali napakarami ang mga pusher, napakarami ng iyos. Noon lamang po nagkaroon ng katahimikan, ng kapayapaan sa dibdib ang mamamayan. Marami pong sumuko, marami ang nagbalik loob sa pamahalaan. Kung alam po ninyo yung kahabaan ng Commonwealth dito sa Quezon City, magmula ka po sa Philcoa hanggang sa kaduluduluhan ng Fairview, merong 7 hanggang 9 na barangay ang dadaanan mo dyan. Nung wala pa yung kampanya laban sa droga, merong 35 hanggang 40 pangyayari ng nakawan at holdapan sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Alam ko po yan sapagkat ang mga barangay official sa dakong yan ay halos kaibigan ko po lahat. Pagkatapos na itaguyod ng Pangulong Digong yung kampanya laban sa droga, doon lamang natahimik ang kahabaan ng Commonwealth Avenue. Nagpasalamat ang maraming tao. Nagkaroon ng kumpiyansa ang mga tao. Ngayon po, dinala siya sa Netherlands. Isang hukuman na walang jurisdiction sa ating bansa sapagkat kumalas na tayo bilang kasaping bansa dun sa Rome Statute na kanilang ipinagmamalaki.
Bakit siya hatulan ngayon? Sa harap ng pangyayari na umiiral at gumagana ang ating hustisya, para nilang sinampal ang lahat ng hukuman dito sa ating bansa. Para nilang sinampal lahat ang mga piskalya dito sa ating bansa. Sapagkat sila ang uusig at hahatol sa isang Pilipino na walang kasalanan. Alam po ba niyo ang ating national hero, si Dr. Jose Rizal? Ang umusig dyan at humatol, mga Kastila. Pero nung panahon na yon, ang ating bansa ay nasa ilalim ng pananakop ng Espanya. Tanggap natin yon. Pero ngayon, ang ating bansa ay isang bansang malaya, nagsasarili. Wala tayo sa pamamahala ng ibang bansa. Wala tayo sa pamamahala ng Netherlands. Bakit ang hukuman na ito ang hahatol sa isang Pilipino? Paanong matatanggap ng isang Pilipino? Ang pinakamasakit pa po, kapwa niya Pilipino ang nagkanulo sa kanya.